Ayan. Ayan, kuha to ng asawa ko. Ayan. Ito yun, oh. Ay, may balo din, oh. Agay. Ang talas naman ng ngipin ng balo. Ayan, oh. Ayan. At saka, ito guys, galunggong ito. Yan, galunggong. And ito din siya. Lagaw na maliliit. Yan. Ayan guys. Ito yung kuha ng asawa ko. Oh. Ayan, yung kuha niya. Ayan guys, ang dami oh. Ayan.
Yan na, suloy pa.